Tambay lang tayo saglit guys. Kasi ang ganda ng view. Yun oh. Yung Makulot, Mount Makulot. Yun yung Taal oh. Dito daw na area, malalim to dito. Tumatalon yung mga bata dito pag naliligo. Kitang kita dito yung Tagaytay. Kalabaw pa dito oh.
Shout out sa mama ko!
Iwas-iwas to sa bahay para di mautusan eh.
Pang-ihaw.
<laughs> Oo. Pwede na pampulot. Ang linis ng bundok ng ano, Makulot oh. Walang sumabit na ulap.
Boss, ito kasi yung bestseller namin.
Yun oh.
<laughs> Oo naman.
<laughs> So, what's up, what's up mga undo, mga inday. So, maganda yung panahon. Andito pa tayo sa ano guys, Canlubang. Bibiyahe tayo ngayon ng San Nicolas, Batangas. Then dito tayo dadaan ng Talisay. Mag-ano tayo dito sa may Batino. Tawag dito? Sa may Bunggo. Okay, time check 7:15 AM. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Pumipiyok ako ha, nagbibinata. Alright, so chill ride lang naman tayo. Yan ang kasko si Commander. O dito tayo dadaan mamaya guys sa Batino. Then magano tayo, Bubuyan, then Bunggo. Then baba tayo ng Talisay para mas mabilis-bilis. Kumbaga eh, semi-shortcut. <laughs> Yun. Alright, dito kakanan tayo dito guys. Ayan. Then pagdating dun sa dulo, kanan uli. Pag nakita nyo yung McDo, yan, kakanan. Alright guys. Yan pag nakita nyo yung McDo, kakanan tayo dito. Papasok to ng Calamba de Ciudad. Ay ano ba? Ciudad de Calamba. Lagi ko nababaliktad yan eh. Maganda rin dumaan dito guys. Andito na tayo guys sa Ciudad de Calamba. Ito, malaking arko. So pass through lang tayo. Nandaan lang. Alright. All goods. Uy. Paspas naman eh. Pagdating dito kanan. Then dire-diretso na to doon sa Bubuyan. Uy, taas eh.
Alright. Asenso Village. Alright guys. Yan, pagdating dito, kakaliwa tayo pababa ng Talisay. Yan no. Kinakita nyo tong may nakalagay na Tagaytay Highlands. Kakaliwa tayo. Yung padiretso na yan, papunta ng ano yan, Mabato. Alright, dito lang tayo. Sa baba nito is Talisay na agad. O, dire-diretso lang to guys. Yan o, Barangay Suplang. May shortcut dito papuntang Tagaytay Highlands. Kaso nga lang eh, kailangan ng ano ata, membership or sticker para makadaan ka. Merong daan dito, ito oh. Yan oh, sa kanan. Tagaytay Highlands, yan. Yan, punta doon. Direkta Tagaytay na agad yun. Lusong to, lusong! Ayaw, ayaw, lubak. Wala ka nang magagawa, mahal mo na. Iban, ano? Bat adan? May hams boy. Dito, kanan. Alright guys, papalabas na tayo. Dito nga pala tayo dumaan sa Barangay Trangka. Ayan, ito Talisay na to. Maganda dumaan dito pag papunta kayo ng Talisay or Laurel. Pag galing kayo ng Canlubang or Maya pa. Kasi dire-diretso, walang traffic. At saka ano, mas maiksi yung ruta. Alright, o, dito kakanan tayo. Yung pakaliwa papunta ng Tanauan. Okay, dire-diretso lang to. Hanggang makarating tayo ng San Nicolas. Dadaanan natin is Laurel, then nasunod ng Laurel, Agoncillo, no? Alright guys, papasok na tayo ng Laurel. Yung ginagawa nila yung ano dito, arko sa papasok ng Laurel, yun oh. Nasira kasi. Magandang view rin dito oh, yun oh. Pwede tambayan dyan oh. Uy, hinarangan na talaga nila oh. Ano kayang gagawin nila dyan? Gagawa pa ba to ng tulay? Dito yung tulay guys, oh, pa-street na yan.
Ah, yung nasiraan hindi.
Kaso, ha?
Di ba may tulay yun na ano?
Yung nasira na tulay, ito na yung ginawa nila.
Ah,
Sa baba na. Oo. Mas maganda sana yun, no, mataas.
Alright. Boso-boso. Ayan. Yeah guys, ang ganda ng view dito, no? I love Boso-Boso. Boso-boso bang pronounce yan? Diretso lang tayo guys. Sira kasi yun dito, oh, no? Kanan, yan oh. Ang lalim pa naman. Bangin, oh. So dito guys, mahabang lusong din to dito. Then sa unahan tulay. Tapos ingat dito guys, may malalim dito, oh. Iya. Matarik din, no? Yan, oh, pag may L yung poste, laurel pa yan. Oh, tubig. Tambay lang tayo saglit guys. Kasi ang ganda ng view. Yun, oh. Tilapias, tilapias. Ito Agoncillo na to dito guys. Tambay lang tayo saglit ha. Magmuni-muni lang muna.
Ingat naman.
Yun. Ito yung Makulot, Mount Makulot. Yun yung Taal, oh. Daming ibon. Yung babaw lang, oh. Tara na.
Walang daanan.
So nasira din kasi yung tulay dito. Yun, oh, tambay sila, oh. Picture, picture. Uy. Saan bandaan? Sa taas sila. Uy. Di. May dumaan sa taas ah. Ah, may daanan din sa taas. <clears throat> May ano, sa taas nga oh. May ano yun doon eh, yung bakal, mga plate. Pwede rin dito. So hindi pa nila naayos guys. Yung tulay. Natabunan kasi ito nung ano, bagyo. Nakaraan dyan ako dumaan sa taas eh.
Ano sila?
Yun oh.
Meron ako i-share sa inyo na daan, shortcut dito sa Barangay Santo Tomas. Yun, para hindi na tayo doon sa mismo sa bayan dumaan. Yan, dito tayo. So first time ko rin dumaan dito ha. Nagbase lang ako sa tawag dito, mapa. Alright. Tingnan natin kung hindi tayo liligaw. <laughs> Meron din kasing daanan doon sa bayan na mismo. <clears throat> Kaso malayo pa yung bayan. Ya, dito na tayo, rekta na tayo dito. Ingat lang sa mga humps, hindi gaano kita. Diretso lang. Ito, dito, dito. Encarnacion Street. Diretso lang daw tayo. Ay, iya. Putik. Hindi kita yung mga ano dito. So ayan, nandito na tayo sa may tulay. Kakaliwa tayo dito. Then paglusong natin doon, goods na yan. San Nicolas na agad. Meron ding way doon, no? So kakaliwa tayo dito guys. So dito muna tayo guys. Dito, bye-bye natin to dito. Yan, lawa na yan dyan eh. Yan yung may isda na malaki. Maliputo ba yun?
Nagtitinda.
Ah. Eh, maganda yung tubig ngayon. Yeah. Diretso tayo. Mahaba to doon, no? Mount Maculot. Uy, ayan, no? I love Balok-Balok. Tama ba? Balok-Balok. Balok-Balok. Oh. Diyan ka lang pala. Inovertikan mo pa ako. Haba, no? Ano to? I love Tagudtod. Tagudtod naman, no? Tagudtod. Aha. Ganda dito hapon. Ano naman to? I love Maabod North. Uh-huh. Tingnan ko saan yung dulo. Eh, ang ganda dito banda, oh.
So yun guys, dito lang muna tayo kasi kakain pa tayo. Balik tayo doon sa may San Nicolas. Yung may maliit na huli ha. Ito, diretso daw to doon sa Alitagtag. May lusutan sa Santa Teresita. Mga 5 kilometro pa daw yung layo. Ganda rito oh. Dito daw na area, malalim to dito. Tumatalon yung mga bata dito pag naliligo. Yung nga lang, walang akyatan. Tagos ka doon sa ilalim. Amazing. May daanan doon sa baba oh. Mga bahayan. Oh. Eh, ganda ng view dito guys. Wow, yan oh. Kitang kita dito yung Tagaytay. So yun guys, nakapaglomi tayo dito sa Chenelins. Tama ba? Chenelins? Chenelins Lomi House. So balik tayo doon sa Baywalk. So dito na ang daan natin. Susulit din naman yung 50 pesos na special lomi. Ang lapot ka ng sabaw no? Bancoro, ayun. Papunta to ng Bancoro.
A few moments later.
Oh guys, andito kami ngayon sa Saimsim, Barangay Saimsim. Yan. <laughs> Yan yung motor doon. Wala lang. Nag-ano lang kami dito.
Ano, may kalabaw.
Lakad-lakad kami. Kasi na-amaze lang kami dito sa lugar. Yan oh. Ano naman yan. Oh, tigas naman yung lupa. May kalabaw pa dito oh.
Huwag tayo hinabol ng kalabaw pa. Wala pa!
<laughs> Dali dito. Uy, tubig dito. Tubig. Dali. Pinapakaba mo naman kami baw eh. Bato, bato. Yan. Eh. Dito, picture dito oh. Ganda pa picture dito. May mga namimingwit dun sa dulo.
Yan o, shout out sa mga ano, nakitambay kami rito. Ayan o, yo.
Yun, shout out sa mama ko!
Di ka manghingi ng ulam?
Oh, pwede!
May ulam kayo, no?
Oh, pwede!
Ayan o, shout out sa kanila. Taga ano po kayo kuya, Taal?
Taal, boss.
Taga ano to eh. Iwas-iwas to sa bahay para di mautusan eh. <laughs> Yan o, ay, mga baon sila oh.
Ayan po yung shoutout po sa mama kong galo. Yan po yung hotdog na Xiaotong.
May ano pa, square, dalawa.
Oh, yeah.
Ayan o, shout out sa kanila.
Mamayang hapon.
Shoutout sa mga kabataan dyan.
Na,
Ma, anong ulam? Ako naglalaba pa din eh.
wala na daw ulam.
Ara tayong nasa.
Andito yung sinaing nila oh.
Yung dinala mo, Popo, ang manok.
Rep, dali natin yung harap namin din eh.
Eh,
Hakunin natin.
lagi kayo dito?
Hindi, boss.
Hindi po, ngayon lang po.
Ngayon.
Ngayon lang? Sino kapagturo na meron palang spot dito? Wala lang.
Wala lang po.
Nadaanan lang, boss. Nadaanan lang ho namin.
Ngayon lang. Nadaanan. Nadaanan din namin ito kanina eh. Hindi ko parang maganda doon ay.
Maganda nga din po. Maganda.
Ayos naman yung tubig.
Ay, so, sarap.
<laughs> Ang lasa.
Ayaw, nung nakadila, ay pana.
<laughs> Paano?
Didila muna.
Dila mo na.
Pero,
Parang ano siya eh, parang isla no?
oo. Kay, yan ay binili ng lolo ko.
Yan yung kalsada doon.
Ay, ano.
Yan, may huli na sila oh.
Yan po yung
May pangano na pang-ihaw na.
Wala tayong palutang.
Pwede rin prituhin.
baka may gold dyan. Tatanong bote lang.
Tilapia.
Tilapia po rin ng Xiaotong.
Yan oh. Uy, ay sakto na yung pang-ihaw mamaya oh.
Po.
Pulutan oh.
Apo, pangihaw.
Oo. Pwede na pang pulutan. Ano pangalan mo boy?
Paulo.
Paulo, oh. Ganda na pangalan ah.
Ay, maganda talaga. O yan, Xiaotong ang aking palaya.
<laughs> Shoot.
Ang ganda ng pangalan.
Ang layo dos ano ah. Pangalan ay. Yung papainan.
Ganyan talaga ang buhay na tambay eh.
Yun yung pa, nasa gitna.
Ano?
Hindi kaya, parang Joros, ba't tayo malunod?
Parang may kulungan.
Hindi yan. Kakain na, hindi pag nagawala pag kami nalulunod, dahil nagawala kayo, kakain na.
Dito pag pumasok yung isda, hindi na makakalabas. Matutusok eh. Yan.
Tama na.
Tawag sa amin dito bobo.
Hindi kaya rin, ano?
Hindi yan.
Maikli?
Sa Bisaya.
Okay yan. Doon mo lang lagay. Part na yan.
Ay, aray.
Ilalatag lang yan doon.
Pagka nilagay mo, budbudan mo ng konti.
Aray, aray.
Oo.
Kasama mo. Bye-bye, vlog!
Doon sa gitna. Sa medyo gitna, gitna.
Yung sinaing na.
Para malis lang ang ano mo.
Ang linis ng bundok ng ano, Makulot oh.
Kita kami sa vlog.
Walang sumabit na ulap. Andun yung Taal.
Tama ko, Jaron.
Magkano, size na din ah.
<laughs>
Diyan, layuan mo pa.
Doon, layo mo pa.
Send mo ako.
Yung lubog na lubog.
Layo mo pa.
Si Bandon nakasakay sa balsa.
Hindi,
Di pa.
sugat ang pao ko, nasugat ako doon.
Yo, guys. Anak ko ng mama ko.
Sige. Sige.
Oh, yun lang ah. Natapilok.
Tapilok si Paulo.
Yan.
Konti pa.
Di ba?
Abot mo pa eh.
Ayan oh.
Hindi yung abot ng ano eh, ng palutang mo eh.
Dali na oh. Eh, ayan ano nila.
<laughs> Oh, dito mo bilang ang tali no.
Yung baon nila boy. Ayan oh, tinanggalan na nga ng ano. Tubig lang yan ha. <laughs> Eh,
Boss, ito kasi yung bestseller namin. <laughs>
yun oh. <laughs> Siya nga pala guys, nakapagtambay kami doon sa ano ha, doon sa may ano ba yun, sa MSIM? Barangay Saimsim na may ano, parang isla doon, ang ganda ng pwesto. Tubig, tapos may puno ng talisay. Yan, naaktuhan natin yung mga kabataan doon, yung mga bagets doon na nagpi-picnic. Taga-Taal. Alright. So, shout out sa mga na-meet natin kanina ano. First time din daw nila doon na dumayo. <laughs> Nakita lang din nila yung spot na yon. Alright. So, ayun guys, papauwi na tayo. Tanghali na. Time check. Yun, 11:25 AM. Ganda talaga dito, lalo siguro paghapon, no? So ayun guys, hanggang dito lang muna ang aking video. Hopefully nakapagbigay ako ng konting idea. Kung gusto nyong mamasyal, gusto nyong maggala-gala dito sa barangay, dito sa bayan ng San Nicolas. Yun, yung pinuntahan namin kanina, yun yung barangay Saimsim. Alright, so ayun guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe!
No gold is not in her. She's a
Dito daw na area malalim to dito. Tumatalon yung mga bata dito pag naliligo. Yung nga lang, walang akyatan. Tagos ka doon sa ilalim. Amazing. May daanan doon sa baba, oh. Mga bahayan.